News Blast.
Calasiao Vice Mayor Macanlalay bilang presidente ng VMLP Pangasinan, nais ipadama ang parehong pagtingin sa mga kapwa Bise Alkalde. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Lerna Hernandez. Kapar Lerna.
Yes, kapartner, bilang presidente ng Vice Mayor League of the Philippines, Pangasinan Chapter, nais ni Calasiao Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay na iparamdam ang parehong pagtingin sa kapwa Bise Alkalde, hindi alintana kung anong posisyon ang hinahawakan. Naniniwala si Macanlalay ang pagiging mapagkumbaba at magbubunga ng respeto mula sa kapwa at pagkatao na rin aniya ang hindi na mapagtaas, ngunit pagdating sa trabaho ay kailangan nitong gampanan ng maayos ayon sa posisyon na ipinagkatiwala sa kanya.
Sonshine News Blast.
As president, ako ay makikibagay sa kanilang lahat na hindi ko ipapakita, hindi ko rin ipaparamdam na tayo ay nahalal bilang yung presidente nga ng samahan. Pero ipaparamdaman natin sa kanila na pare-parehas tayo, regardless, ba't ako lang naman ang nahalal na presidente, pero pare-parehas tayong lingkod bayan, pare-parehas tayong vice mayor, pare-parehas tayong nagtatrabaho sa ating bayan. So, I think I will gain respect, we will gain respect to each other kung ganun yung ipapakita natin. At alam naman natin ang mga lingkod bayan, ang mga vice mayors, ang mga mayors, councilors, ay mga busy rin yan sa mga kanila-kanilang bayan. So, yun ang aking ipapakita at yun ang ma-expect nila sa ating pamamahala.
Sa palagay naman ni Vice Mayor Macanlalay kung bakit ipinagkatiwala sa kanya ng mga kasamahan niya sa VMLP ang posisyon bilang presidente dahil na rin sa karanasan niya bilang lingkod bayan noong siya ay naging alkalde ng bayan ng Calasiao at ngayon ay naging vice mayor.
Sonshine News Blast.
Oh, ako, during the selection of ng election ng magiging presidente ng VMLP ng samahang ito, sinabi ko sa kanila ang natrabaho natin, na nakapag-serve din tayong mayor. Siguro doon ko naipakita yung kung sino si Kevin Roy Macanlalay na Naging visible ako sa aking bayan nung ako ay mayor, nakapagtrabaho ako ng maayos nung ako ay mayor, naipakita natin sa bayan na siguro hindi na nakita ng mga ibang bayan na siguro nakahawakan niya ang isang mataas na posisyon sa kanyang bayan, tapos ngayon ay nag-slide siya as vice mayor. Yun siguro ang nakita ng mga kasamahan ko na vice mayor na ipagkatiwala rin naman sa akin ang pagiging presidente ng aming samahan ng Vice Mayor's League dito sa Pangasinan.
Suportado naman ni Vice Mayor Macanlalay ang administrasyon ni Calasiao Mayor Patrick Caramat dahil nakita nito ang magandang pamamalakad ng alkalde para sa ikakabuti ng bayan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Leon Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Blast.
Pagdami ng nakawan sa Laoac, kinabahala ni Mayor Balderas, paglalagay ng CCTV, inirekomenda bilang panlaban sa krimen. Ang detalye ng balita mula kay Kaparbien Bergabinya. Kaparbien?
Yes, good morning, kapartner. Isa sa mga kinakaharap na suliranin ng bayan ng Laoac ay ang paglaganap ng nakawan sa ilang lugar. Ayon kay Mayor Balderas, aminado siyang hindi ito ganap na maiwasan, kaya hinihikayat niya ang mga residente na makipagtulungan sa pamamagitan ng paglalagay ng CCTV camera at sa kanilang mga tahanan, lalo na sa mga may kakayahang pinansyal. Giit ng alkalde, malaking tulong ang CCTV upang maiwasan ang krimen at mabawasan ang takot ng komunidad dahil umiwas umano ang mga kriminal sa mga lugar na may surveillance camera.
Sunshine News Blast.
Hindi po natin maiwasan yung nakaw. Nakaw. Kaya yan na parati kong sinasabi sa mga barangay na dapat meron silang CCTV. O yung mga, hindi lang sa barangay, kung kaya mong magpa-install o magpakabit ng CCTV sa iyong bahay na personal mo, kahit dalawa lang, napakalaking tulong sa pagresolba o takot yung mga kriminal kung makikita nila may CCTV ka.
Samantala, may panawagan din si Mayor Balderas sa mga magulang na may anak na sangkot sa mga iligal na karera sa kalsada. Anya, hindi lamang ito delikado sa buhay ng kabataan, kundi nagdudulot din ito ng perwisyo at panganib sa iba pang motorista.
Sunshine News Blast.
Yung mga anak natin na kabataan na mahilig magmotor-motor dyan, lalong-lalo na sa karera dyan sa bypass road from Ballaygi to Libed. Payuhan po ninyo ang inyong mga anak para hindi sila mawili o hindi sila nagmumotor dyan na parang nakikikarera para maiwasan natin ang disgrasya. Hindi lang kayo ang nagpoproblema dyan, pati gobyerno ng Laoac nagpoproblema dyan na maraming nadidisgrasya. Yun lang ang aking pakiusap sa mga magulang.
Hinimok rin ng alkalde ang mga magulang na kausapin at disiplinahin ang kanilang mga anak upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong bayan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Blast.
Dagdag pa ang balita, Mayor Operania nagpasalamat sa tagumpay ng disaster response sa Bagyong Emong. Ang detalye naman ng balita mula kay Kapar Sheila Balog. Kapar Sheila.
Lubos ang pasasalamat ni Urbiztondo Mayor Modesto Operania dahil walang naitalang casualty sa pananalasa ng Bagyong Emong sa kanilang bayan. Sa panayam ng DZRD SMNI Radio Dagupan, sinabi ng alkalde na maagang nagsagawa ng pagpupulong ang lokal na pamahalaan kasama ang MDRRMO bilang bahagi ng kanilang paghanda bago pa man dumating ang bagyo. Ayon sa datos, mahigit 7,000 na pamilya ang naapektuhan sa Urbiztondo.
Sunshine News Blast.
Before na dumating po yung bagyo, nagkaroon po kami of course yung meeting namin ng LDRRMO, yung council namin, para paghandaan yung nasabing bagyo. Kaya nung dumating, no, hindi namin inaasahan na ganun kalalim yung tubig, especially those barangays, yung prone na area sa Agno River. We have four barangays, ano, apat na barangay. So kami nakahanda. In fact, ang karamihan aside from affected families, sa halos sa buong Urbiztondo, no? Affected families, we have about more or less, about kulang ng 7,000.
Nagpaabot din ng pasasalamat si Mayor Operania sa Office of the Governor at sa DSWD Region 1 dahil sa tulong na kanilang ibinahagi para sa mga taga-Urbiztondo. Anya, malaking tulong sa mga barangay ang pagdeklara ng state of calamity dahil nagamit nila ang kanilang 5% calamity fund upang agad makatugon sa pangangailangan ng mga residente.
Sunshine News Blast.
So far, ako'y napapasalamat despite na we declare our municipality as a calamity area, state of calamity, marami kami natanggap like our beloved governor, Governor Ramon Guico III, nabigyan po siya ng tulong dito at saka yung DSWD Regional Office, so parang po nabigyan. At saka, of course, parang ginawa na augmentation. Kasi <clears throat> alam ko ng barangay captains, siyempre nagamit nila yung 5% calamity fund because of my declaration, because of our declaration. It was declared by the Sangguniang Bayan, headed by Attorney Alexis De La Vega, declaring our municipalities as a state of calamity.
Matatandaan personal na tumulong si Mayor Operania sa pag-rescue at paghatid ng mga residente patungo sa evacuation centers. Pinuri rin ng alkalde ang PDRRMO, maging ang Philippine Army at Philippine Coast Guard sa kanilang mabilis na pagresponde. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Urbiztondo na patuloy silang magiging handa at alerto sa harap na madarating pang kalamidad. Para sa Diyos sa Pilipinas Pumuhan, Sheila Balo, partner mo sa Balita, Serbisyo.
Sunshine News Blast.
Samantala, inanunsyo ng lokal na pamahalaan ng Umingan na bukas na ang pagpapatala sa scholarship program para sa lahat ng mga mag-aaral sa kolehiyo sa nasabing bayan. Pinaalalahanan naman ng Umingan LGU na ang pagpapatala o pagpaparehistro ay hindi garantiya para otomatikong makuha ang scholarship dahil sumasailalim ang mga aplikante sa qualifying examination and evaluation bago maging full-fledged scholars. Ang mga interesadong mga mag-aaral ay maaaring magtala sa Office of the Mayor sa panahon ng office hours at para mabilis sa paraan, maaari ring iscan ang QR code na pinopost ng opisyal na Facebook page ng Umingan. Sa pamamagitan ng pagsumite ng registration, pinahihintulutan ng aplikante na ikolekta at iproseso ang kanyang personal data para sa scholarship registration at evaluation ayon sa nakasaad sa Data Privacy Act of 2012. Tiniyak naman ng LGU na lahat ng makokolektang datos ay itinuturing na mahigpit na confidential.
Sunshine News Report.
Dagdag pang balita, Binmaley Mayor Merrera handang makipagtulungan sa LTO para sa pagkuha ng tricycle plates. Ang detalye ng balita mula kay Kaparlet Borbrigera. Kaparlet.
Handang makipagtulungan ni Binmaley Mayor Pedro Pete Merrera III sa Land Transportation Office sa LTO upang matulungan ang kanyang mga kababayan na makuha na ang mga plaka ng kanilang mga tricycle. Nilinaw ni Mayor Pete Merrera na para sa mga nagparehistro ng tricycle mula 2018 pataas, maaaring kunin ang plaka sa mga dealer. Samantala, ang mga nagparehistro noong 2017 pababa ay kailangan kumuha ng plaka direkta sa opisina ng LTO.
Sunshine News Blast.
Pati yung ano, no? Pati yung plaka, no? Kasi meron din yung mga inaano natin yung mga kababayan natin, yung mga mismong ating mga tricycle dyan, ano? Kung 2018 above, well, pwede nilang kunin sa kanilang mga ano, mga dealer, no? Pero pag 17 above, sa LTO ang mga plaka na yan.
Dagdag pa ni Mayor Pete Merrera, ginagawa niya ang hakbang na ito para sa kaligtasan ng mga Binmalenian at upang matiyak na sumunod ang lahat sa batas na no plate, no trouble policy.
Sunshine News Blast.
Kailangan din yan kasi for safety purposes din yung ginagawa natin. Kasi makakatulong din yan ang pag isang ano, kasi unang-una, merong polisiya ang ating LTO na no plate, no trouble. Siyempre, pag once na no plate sila, no, nag-trouble sila, mahuhuli sila. Eh, kung magkano ang kanilang mismong violation fee, eh, yun ang problema. Kaya sabi ko nga sa kanila, pagtiyagaan na natin para at least maibigyan natin yung mga kababayan ko ang kanilang mga plaka.
Plano pa ni Mayor Pete Merrera na imbitahan ang tanggapan ng LTO na bumisita sa kanilang bayan upang maging mas madali ang proseso para sa mga motorista. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner, Ilet Moore Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Samantala, DAR DepEd magtutulungan para magdala ng sariwang ani sa Ilocos School Feeding Program. Ang detalye sa pagbabalik ni Kabarlet Moore Briguera. Kabarlet.
Nagbabalak na magsagawa ng isang kasunduan ang Department of Agrarian Reform DAR na pinamumunuan ni DAR Secretary Conrado Estrella III at Department of Education DepEd sa Ilocos Sur upang direktang maiugnay ang mga agrarian reform beneficiaries sa mga publikong paaralan para sa school-based feeding program. Ayon kay DAR Provincial Agrarian Reform Officer Parputo Engineer Vic MNS, layunin ng mga inisyatibong ito na maikonekta ang mga Agrarian Reform Beneficiary Organization sa mga paaralan bilang mga taga-supply ng sariwa at masustansyang produktong agrikultural para sa kabataan. Bahagi ito ng programang Partnership Against Hunger and Poverty. Dagdag ni Ines, sa pamamagitan ng nasabing kolaborasyon, masisiguro ang tuloy-tuloy na supply ng dekalidad na produkto mula sa bukid upang makatulong na matugunan ang pangangailangan pangnutrisyon ng mga batang kulang sa timbang, habang nagbibigay din sa Agrarian Reform Beneficiaries at Agrarian Reform Beneficiaries Organization ng tiyak na merkado sa kanilang mga produkto at mas maayos na kita. Ang pagpupulong na ito ay nagpapakita sa iisang layunin ng DAR at DepEd na pataasin ang produksyon ng sakahan, pagbutihin ang kalusugan at nutrisyon ng mga bata at suportahan ang regular na pagpasok sa paaralan. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Moore Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Blast Report.
Sa iba pang mga balita, ilang LGU sa Region 1, sinimulan ang school-based immunization at community-based immunization sa tulong ng DOH Ilocos Region. Alamin natin ang detalye mula kay Kapar Laura Hernandez. Kapar Lorna.
Sinimulan na ang ilang local government units o LGUs ng Region 1 ng School-Based Immunization o SBI at Community-Based Immunization o SCBI ngayong taon. Ito ay sa pakikipag-ugnayan ng Department of Health, Ilocos Center for Health Development, Department of Education o DepEd at mga paaralan. Layunin ng programa na masiguro na ang lahat ng kabataan sa elementarya at ay may dagdag na proteksyon laban sa mga sakit kagaya ng measles, rubella at tetanus, diphtheria at human papilloma virus na maaaring magdulot ng cervical cancer. Hinihikayat naman ng DOH Ilocos Region 1 ang magulang at tagapag-alaga na tiyakin na mabakunahan ang mga bata sa pamamagitan sa pagdala sa kanila sa immunization day sa paaralan ng komunidad para sa mas malusog na kinabukasan ng mga kabataan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sonshine News Flash.
Dagdag pa ang balita kontra kaplastikan sa bayan ng Balungao, sisimulan sa Setyembre 1. Alamin natin ang balita mula kay Kapar Sheila Balog. Kapar Sheila.
Sisimulan sa Setyembre 1 ngayong taon ang kontra kaplastikan sa bayan ng Balungao. Dahil dito, pinaalalahanan ng Balungao LGU ang mga Balunggueños na magdala ng kanilang sariling bag mula sa nasabing petsa. Ayon sa Balungao LGU, hindi na maaaring gamitin ang plastic sa mga establishmento, partikular na sa merkado at tindahan. Dagdag dito, inihatid na ng LGU market bags sa bawat barangay para sa ordinansa na kontra kaplastikan. Pinasalamatan naman ng pamahalaang bayan ang pakikipagtulungan at inisyatiba upang maging kapaki-pakinabang at epektibo para sa kaplastikan at para sa kinabukasan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sonshine News Flash Radio Report.
Samantala, mahigit 800 estudyante sa bayan ng Asingan nakinabang sa feeding program sa pangunguna ni Mayor Carlos Lopez. Alamin natin ang detalye kay Kapartner Bien Bergabinya. Kapartner Bien?
Umabot sa 859 na mga estudyante ng Narciso R. Ramos Elementary School o NRRES ang nakinabang sa isinagawang feeding program sa bayan ng Asingan. Ito ay pinangunahan ni Asingan Mayor Carlos Lopez Jr. na layunin makapagbigay ng mainit na pagkain o hot meal sa mga batang mag-aaral upang masugpo ang malnutrisyon at makatulong sa pagpapalakas ng kanilang katawan habang nasa murang edad pa lang. Ang programa ay bahagi ng adbokasiya ng lokal na pamahalaan ng Asingan na paigtingin ang kalusugan at nutrisyon ng mga mag-aaral lalo na sa mga pampublikong paaralan. Patuloy namang hinihikayat ng Asingan LGU ang suporta ng mga magulang, guro at iba pang sektor ng komunidad upang maisulong ang kapakanan ng mga kabataang Asinganian. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, this is Jen Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News.
At para sa huling detalye ng ating balitang Regional Ubo Patrol Program, handog ng lungsod ng Dagupan sa mga kabayang Dagupenyo bilang paggunita sa National Lung Month. Ang detalye mula kay Marshila Balog. Marshila.
Bilang paggunita sa National Lung Month, naghandog ang pamahalaang lungsod ng Dagupan ng programang Ubo Patrol. Ang Ubo Patrol ay isang inisyatiba para maagapan at magamot ang mga ubo, hika at iba pang sakit sa baga. Pinangunahan ito ni Mayor Belente Fernandez kasama sina Dr. Jolita Di Venecia ng CHO, Dr. Jennifer Rui ng Philippine Tuberculosis Society at Department of Health. Dahil sa tamang kaalaman at maagap na aksyon, ayon sa Dagupan LGU ay maiiwasan ang mas malalang karamdaman at mapapanatili ang malinis at malusog na paghinga sa bawat Dagupeño. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, partner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine.